Ano yung kawawa naman yung lumapit sa inyo na senior citizen na hindi ibinigay ang discount niya sa hotel dahil naka-promo na raw? Pakipaliwanag nga po. Kawawa naman ho yung kliyente ninyo.
Yes. Ayan, hindi lang kliyente ko, kundi maraming mga senior citizens ang ganyan ang naging problema sa mga hotel at mga establishments.
Aha.
Kasi nung mag-check out sila, magbabayad na, hinihingi ang diskwento.
Oo.
Ang sabi ng hotel ay hindi na kayo entitled kasi naka-promo kami.
Oh.
So tinanong namin yung hotel, yan bang promo ninyo, aprobado ba yan ng Department of Trade and Industry?
Tama.
Ay hindi, hindi ho aprobado. Ay, di kan, kung ganun, entitled pa rin kami.
Oh.
Kasi ang mga promo sa ilalim ng Republic Act 7394, dapat aprobado yan ng DTI bago ma-launch.
Mhm.
At kapag nag-launch ka ng promo na walang approval ng DTI, criminally liable ang
Legal. Nako.
Mhm.
establishment. Pwede sila mabilanggo ng isang buwan o kaya multa na 200 pesos.
Mm. Mm. Mm.
Kaya nga, Congressman, dapat maamyenda yan. Hindi lang 200 dapat ang maging multa, no, ha? Kaya maraming nagbabiolate yan.
Dapat imprisonment. Ano tingin niyo, Attorney Romy Mac?
Oo, imprisonment talaga agad.
Closure.
Very strict, ano ha?
Oo.
Kasi pagka walang ganyang strict regulation, pwede nilang malinlang ang taong bayan. Sasabihin na lamang ng mga establishments, oh kami, nakapromo kami ha, kaya kayo mga senior citizens, hindi na kayo entitled sa diskwento.
Oh.
O, hindi pagka sinabing ganun, wala nang kalaban-laban ng mga senior citizens.
Hmm.
Kaya nga meron tayong regulation na yung mga promo na yan, dapat regulated yan ng DTI. Kaya sabi namin doon sa hotel, eh kapag ka hindi kayo nagbigay sa amin ng diskwento, abe, eh, talagang magdidemanda. So hindi rin nagbigay.
Opo. Mm.
Kaya pero nung sinulatan ko na sila ng formal letter, pumayag na rin sila.
Mm.
Ay, pero sabi namin sa demand letter namin, dahil sa nilabag ninyo ang batas ng isang senior citizen, hinihingi namin sa inyo na mag-donate kayo ng 250,000 pesos sa anumang senior organization of your choice.
Mm, mhm. Mhm. Tama.
Yun.
Correct, correct. Oh.
Binibigyan niya ang kliyente ko ng isang overnight accommodation. Ang sabi namin, hindi po namin tinatanggap yan.
Oh.
Aha.
Kasi baka lumabas na akala ninyo, kaya lang kami nagdidemanda, ay hihingi kami ng overnight accommodation. Hindi ho.
Aha. Aha.
Dahil sa alam namin na maraming mga senior citizens ang nilabag na ninyo ang kanilang karapatan.
Mm.
So bilang ganti man lang or example, ay mag-donate po kayo ng
Mm.
Yun.
250,000 pesos
Tama,
Tama lang.
sa anumang organization of your choice.
tama, tama. Correct.
Hindi kami, sila mismo mamimili.
Hmm.
Correct, correct.
Ay ayaw nila noon.
Oh.
Hindi sabi, hindi kami magbibigay ng donation sa mga senior citizens.
Hmm.
Oh.
O di sabi namin, sige, di magkita na lang tayo sa fiscal's office.
Oh.
Tama, tama.
Kaya nagsampa kami ng demanda sa fiscal's office.
Oo.
Oh.
Aha, aha.
Na pag gusto namin patunayan na hindi kami nagdidemanda dahil sa sariling karapatan lamang, kundi para sa lahat ng mga senior citizens.
Oo. Oo.
Oh.
Alam mo, Congressman, maganda ito na isang investigation in aid of legislation para yung mga promo-promo na yan magkaroon ng proper regulation.
Attorney. Opo. Opo. Correct.
Otherwise, alam mo, apektado kami mga senior citizens dahil sa napakadaming establishment hindi magbigay ng diskwento kasi nakapromo daw sila.